Sa pagkakataon pong ito, makakasama po natin nasa kabilang linya si Attorney Howard Calleja, Professor of Law at Convener ng Isang Bayan. At ating matatalakay po ang usapin tungkol sa palitan ng leadership dyan sa Kamara at ang magaganap na rally. Magandang hapon po, Attorney Howard.
Good afternoon sa inyong mga tagapakinig at uh, of course, uh, masaya ako at naimbitahan niyo ulit ako dito sa inyong programa, sa inyong programang Senyor Balita.
Mm-hmm.
Salamat po. Good afternoon po.
Maraming salamat din po on behalf of Senyor. Ako po muna ang inyong mga kasama, Senyorito John Riz po.
Okay, no, pro- no problem. Pero namimiss ko si Senyor, dapat magpakita siya sa akin paminsan-minsan.
Opo, opo. Sabihan po namin siya.
<laughs>
So, Attorney Howard, umpisahan po natin regarding po dun sa palitan ng House Speakership. Ang tanong po, ano po ang perception o paano nakikita o anong dating po sa publiko nung naganap na pagpapalit po ng leadership sa Kamara?
Ay, ito ay magandang senyales. Ito ay unang-una senyales para i-restore ang uh, trust and confidence sa Kongreso, no? Uh, sabi niyo nga, alam natin na itong the past few days, the past few weeks, talagang binabatikos ang Kongreso. So I think this is a new start.
Mm-hmm.
Uh, it's not uh, exactly, kumbaga, uh, finishing or completing the task of this itong mga problema sa flood control.
Mm-hmm.
Pero ito ay isang magandang hakbang tungo sa, of course, forward towards hopefully finding the truth diyan, ano?
Opo.
Um, pangalawa, uh, siguro tingnan na rin natin at bigyan na din natin ng uh, ng uh, commendation yung si speaker dahil nga kumbaga hindi na kumbaga smooth yung transition, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, maganda naman yung uh, naging pagpalit ng uh, kumbaga nawala yung gulo, nawala yung drama, at maganda lang naman yung transition para rin ito sa ikabubuti ng ating bayan, no?
Opo. Oo.
Siguro on that point pwede nating pasalamatan siya. Ngayon, sabi ko nga, uh, ang step another step forward nito eh talaga bang makikita natin with na, nangyari na itong palitan na ito, makikita ba natin na umusad ng mabilis ang investigasyon para dito sa mga corruption, sa mga issue na ito?
Mm-hmm.
Kasi sana itong pagpalit eh hindi lang kumbaga uh, parang band-aid solution lang, no?
Mm-hmm.
Sana ito ay tunay na pagbabago, tunay na move step forward. Sabi nga niya, there should be no sacred cows, whether uh, what position you are in or kung may kamag-anak ka man, kakilala, kaibigan, kumare, kupare, et cetera, et cetera.
Mm-hmm.
So ang sinasabi natin, sana nga tuloy-tuloy na ito, na ito nga eh, would be a step forward and a step to a faster resolution.
Mm-hmm.
Kasi na, naiinip ng mga tao at ayaw natin na abutin na naman tayo dyan ng panibagong bagyo at panibagong baha.
Okay.
Eh sobra-sobra na yon.
Opo.
Siguro uh, let us uh, stop this corruption at stop itong mga kung anong mangyayari at sana kung ano man ang gagawin natin eh, para sa ikabubuti nga ng taong bayan.
So do you think, Attorney, with What you have said, parang uh, does it add satisfaction po ba sa publiko yung ginawang aksyon ng uh, ng Kamara, yung palitan nga po? Parang kumbaga, nasatisfy po ba yung mga tao, ganyan, dun sa ginawang aksyon ng Kamara?
Uh, hindi nga, sabi ko nga dyan, hindi naman ito to satisfy the people kasi hindi naman ito ang katapusan.
Ah, Okay, okay.
Ito lang po ang simula at uh, sabi ko nga, sana hindi ito band-aid, baka pakitang tao lang.
Mhm. Oh.
Sana gawing totoo yung mga promesa nila na sana ito ay hakbang patungo sa katunayan, patungo sa hustisya, patungo sa accountability na hinahanap ng taong bayan.
Mhm.
First step pa lang ito dyan.
Okay.
Kumbaga, ito ay first sa maraming step, pero sana with this, bumilis yung ating uh, ninanasa na magkaroon tayo ng, katu- ng katotohanan at ng accountability.
Okay po. Mhm. Investigation. Mhm. Okay po. Ito naman po, thoughts about po kay Speaker Dy. Ano po yung pwedeng i-expect ng publiko? Attorney.
Well, uh, siyempre, bago pa lang naman si Speaker Dy, uh, matagal na siyang politiko, nagsimula siya biglang mayor, governor, at uh, nakita naman natin yung record niya. Siguro, I mean, hindi ko naman siya gaano kakilala kasi taga Isabela siya, hindi naman tayo doon.
Mhm.
Pero siguro yung tiwala na binigay sa kanya ng taong mga taga, mga botante at mga residente ng Isabela, siguro naman may pakikita rin niya na hindi lang siya pang Isabela pero para sa buong Pilipinas na rin.
Mhm.
So siguro kung ano man yung ganda ng kanyang serbisyo na binigay sa Isabela, sana maipatuloy niya para maging speaker at para maging to unify the, the House, to bring back the glory and the the kumbaga the confidence of the people to the House at maganda yung pamamalakad.
Ah, okay. Mhm. Credibility. Okay. Mhm.
Sabi ko nga, let it be, let it be more transparent and be more accountable.
Ah, okay po. Eh, mag-change topic naman po tayo, Attorney. Regarding naman po ito dun sa ra- ikakasang rally doon sa September twenty-one. Napapanahon na po ba talaga yung pagsasagawa ng rally na para bang to the point na hindi na kaya ng investigation o parang nawalan na ng tiwala yung tao sa mga investigasyon na ginagawa sa two houses po, pati sa dun sa mismong ginawang I C I ni Pangulong Marcos? Napapanahon na po.
Hindi naman na uh, subalit dyan, ito nga ay pagpapalakas sa ating uh, sa tiwala sa gobyerno, pero ito lang, hindi naman ibig sabihin nagrarally ka, wala kang tiwala sa gobyerno.
Mhm.
Nagrarally ka kasi gusto mong ilabas yung iyong mithiin, gusto mong ilabas yung yung sigaw ng bayan para katukin at gisingin ang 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 uh, ating mga institusyon na sana makinig sa taong bayan.
Oh. Mhm.
Hindi tayo na-frustrate, hindi tayo uh, kumbaga nawawalan ng pag-asa, bagamat ito ay pakita ng sentimiento ng tao para sana makita nila na ito ay hindi laban ng Kongreso, hindi ito laban ng Senado, hindi ito laban ni ni B B M o ni D D S o ni whatever.
Mhm.
Ito ay laban ng Pilipino dahil ang korupsyon wala hong kulay, wala hong sinas, wala hong uh, tao na kinikilingan.
Mhm.
Ang kinikilingan lang nito ang bansang Pilipinas at ang bayang Pilipino at ang mga uh, yun nga, mga Pilipino na, na, na siniserve ng ating uh, bayan.
Mhm. Okay po. Sakali man pong tumagal pa yung investigasyon, eh kasi nga po, di ba, parang gusto na ng taong bayan na agaran ng mapanagot yung mga dapat managot. Sa tingin po ba ninyo, hahantong po ba itong isasagawang kilos protesta kagaya nung sa Nepal and Indonesia, Attorney?
Ay, hindi naman tayo aabot dyan sa Nepal, Indonesia. Hindi ho, sabi ko nga, alam mo ang pinamana natin sa buong mundo, yung EDSA, yung peaceful rally. Hindi ho tayo namamaril, hindi tayo nanununog, hindi tayo nananakit.
Mhm, mhm, mhm.
Tayo eh peaceful loving. But of course, sa, pag sinabing peaceful, hindi naman ibig sabihin tayo ay mananahimik.
Mhm.
Tayo rin ay pwedeng ilabas yung ating uh, mithiin, yung ating gusto at uh, yung ating uh, hinahangad na pagbabago. Bagamat hindi natin gagawin ito na kumbaga sa karahasan o anything na marahas na paraan.
Mhm, mhm.
So kaya nga pinapaalalahanan ko at iniimbitahan ko rin ng ating mga nakikinig sa Sunday po, sa Linggo, alas dos po sa EDSA People's Shrine. Ah, bagamat marami pang mga ibang rally at uh, sabi ko nga, suportahan natin yung iba. Merong rally rin sa Luneta ng nine o'clock.
Mhm. Luneta.
Pero magko-converge po tayo. Tayo ay patutungo after that ng hapon sa alas dos sa EDSA People's uh, Power uh, Monument.
Oh. Oh.
At sabi ko nga, ang gusto natin ito ay mapayapa. Ilabas ho natin ang ating uh, mithiin, ilabas ho natin ang ating gustong pagbabago, yung gustong accountability, yung ating uh, kinamumuthing uh, laban sa korupsyon.
Mhm.
Pero gawin po natin ito ng mapayapa. Hindi ho natin kailangan ng kahit na anong dahas or any violence at hindi ho tayo sisigaw na ibagsak ang kahit na anong administrasyon dyan.
Mhm.
Ha? Hindi, wala ho sa ating, uh, sa ating uh, programa ho yan.
Mhm. Motibo sa ano, opo, sa rally.
Wala ho tayong pinatatanggal. Bagamat ang gusto natin, kung sila ay mapatunayan natin na corrupt, eh sila ay makulong at matanggal na rin.
Mhm.
Pero hindi ho tayo <laughs> hihingi ng anything na wala ho tayong pinanghahawakan na katibayan. Kaya nga ho, dumadasal din tayo sa Independent Commission na bilisan yung trabaho, na gawin yung kanilang mandato at uh, kumbaga i-restore ang, uh, ang tiwala ng Pilipino.
Mhm.
Kasi tayo ay naniniwala na itong Independent Commission ay magandang hakbang. Bagamat siyempre nagsisimula pa lang, tignan po natin ang resulta ng kanilang investigasyon.
Ayon, with that, Attorney Howard Calleja, maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak.
At uh, paalala ko lang dyan na uh, let's all wear white sa Sunday, ha?
Okay.
Kasi Sunday is the color at uh, Sunday is the color of unity.
Ah, okay po.
Sabi ko nga, wala tayong kulay, walang green, walang yellow, walang blue or orange.
Mhm, mhm. Pink, walang ano, okay.
Lahat po tayo color white, sign of unity and anti-corruption. So paalala ko lang, so Sunday, uh, two o'clock sa EDSA. At yung hindi makakarating, kahit saan kayo, kahit nasa Rockwell kayo, nasa S M kayo, mag-wear white kayo para makita na kayo ay sumasama sa ating laban anti-corruption at sa ating gusto ng accountability sa ating gobyerno.
Mhm. Mhm. Ayon, maraming salamat po, Attorney Howard.
Thank you, thank you, John. Salamat po.
Thank you po. Thank you. Muli po, yan po si Attorney Howard Calleja, Calleja, Professor of Law at Convener ng Isang Bayan.